Mga kaibigan, mga kababayan sa lahat ng sulok ng mundo, mula sa maulan na kalye ng Quezon City hanggang sa malamig na winter ng Toronto o kaya sa sikat na beach ng Sydney. Ito na naman po ang inyong paboritong walk sa katotohanan, ang #WokwithLan, kung saan hindi kami natatakot magsabi ng totoo kahit maging dahilan para maging fake news tayo sa mata ng ahensya ng gobyerno. Ako po si Lan, ang inyong matapat na commentator na parang Deo Macalma, matanda na sa larangan ng batas at balita pero hindi nawawala ang kidlat sa dila at tawa sa labi. Yan po si Deo Macalma. Yan. Ngayon, mga kawok, pag-usapan natin ang dalawang kwentong nagpapainit ng dugo at nagpapatawa ng mapait. Ha? Una, si Major General Romeo Poquiz, ang retired na general na hindi natatakot sa baril dahil mas nakakatakot ang planong tanggalin ang kanyang pensyon. At pangalawa, si Anjo Yllana, ang dating Bakit Papa na ngayon ay Bakit Ahas dahil sa isang lirikong pagbabago na parang pagtataksil sa Eat Bulaga. General Poquiz nagsalita na, tuloy, tuloy na talaga at hindi siya nag-iisa. Si Anjo inahas daw ni Jose Manalo at sa likod nito, mga kaibigan, nakikita natin ang mukha ni Bongbong Marcos at ng kanyang mga kaalyado, mga ahensyang umaaway sa katotohanan, mga showbiz na umaapi sa dating kaibigan. Ito po ay hindi lang chismis, ito ay socio-political satire na may basihan sa katotohanan. Manatili po kayo hanggang dulo at huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para sa higit pang walk na ganito. Kung gusto nyong maging bahagi ng laban, sumali na sa YouTube membership natin para sa bayan, para sa katotohanan. Mga kawok, ha? Simulan natin sa mas seryoso. Si Major General Romeo Poquiz, retired, ang dating two-star general ng Philippine Air Force na hindi nakontento sa tahimik na buhay sa probinsya. Noong October 18, 2025, naglabas siya ng matapang na pahayag sa Facebook, "Cancel my pension. A military pension is an earned and vested right, not a privilege." Ito po ay tugon sa balitang plano ng Armed Forces of the Philippines na bawiin ang pensyon ng mga retired officials dahil daw sa sedition at fake news. Bakit? Kasi raw nagiging aktibo sila sa anti-corruption protest. Isipin nyo ha mga kababayan, isang general na naglilingkod ng maraming taon, nag-risk ng buhay para sa bayan, ngayon ay tinututulan dahil nagsasalita laban sa korupsyon. At noong November 10, 2025, sa podcast ng The Spokes, sumabog na talaga si Poquiz. May potensyal EDSA 3 na sa November 16. Ayon sa kanya, ang mga prayer rallies mula sa Iglesia ni Cristo hanggang sa iba pang grupo ay maaaring maging spark para sa malalaking pag-aalsa laban sa flood control mess ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Walang smoking gun.
Pa raw ha, pero liable pa rin ang Pangulo dahil sa 1.2 trillion pesos na proyekto na hindi umubra na nag-iwan ng libo-libong Pilipino sa baha at gutom. Parang si Bongbong ha mga kaibigan, nagmamayabang ng bagong Pilipinas, pero ang tunay na bagong Pilipinas ay ang mga bagong klase ng korupsyon. Mabilis, digital at walang footprint. At si Poquiz ha, hindi siya tulad ng mga general. Sige. Apo. Mga general na ngayon ay naging bodyguard ng politiko, ha? Siya ay tunay na sundalo ng bayan na nagpapaalala sa atin ng EDSA 1 at EDSA 2. Okay. Para sa mga OFW sa Canada o Australia na nagpapadala ng remittances ha, para sa pamilya na apektado ng baha. Ito po ang inyong laban din ha. Sumigaw tayo kasama ni Poquiz. Pensyon, hindi privilege, karapatan. Okay. Panoorin natin ang clip na ito ha. Mga ang dami pong clip eh, no? Okay, ha? Pagkatapos mag-comment kayo. Sige, tingnan po natin ha yung clip ni Poquiz. Ha? Wait lang ha. Tignan po natin ha. Ito ha, panoorin po natin to ha. Share ko lang po. Ah, also share my audio. Also share system audio. Ayan, sorry. Oo. Okay ha. Share po natin.
Initiative. Kami po ay nagpupugay sa inyo ng magandang gabi. General?
Magandang gabi po, General.
Ayan po ha, si General.
Yeah, magandang gabi, Henry and Karen.
Aha.
Hmm.
Yes, sir. Jen,
Gabi rin sa lahat ng mga nyo.
Opo.
tama ba ho ako? Kayo ay, correct me if I'm wrong, you are also a graduate of PMA.
Correct po yan, tama po yan.
Opo.
1991 po ako.
Ayan ha, graduate po yan ng P.
1991 po kayo PMA. At kayo, 81.
81, 81.
At kayo po ay dating Air Force high-ranking officials.
Yes.
Ano po?
Opo, I retired po as a Major General.
Ayan,
Apo.
Hmm.
Kayo po yung pinakamataas na, isa sa humawak ng pinakamataas.
November 19 po ito, no?
Pero hindi ho kinikilala dito kung anong religion ka. So sama-sama po ito at iisa yung paniniwala na ito nga, ang sinusulong natin ngayon ay itong laban natin sa korupsyon sa ating gobyerno ay nagpapasasasa sa mga perang ninakaw sa bayan.
Ayan ha.
Hmm.
Okay ha, maliwanag po tayo dyan ha.
Ngayon ho,
Ibig sabihin, Kaya, ibig sabihin po, sumusuporta po si General Poquiz dahil po sa korupsyon, ha? Anti ano po siya, corruption, ha? Okay ha, yan ha. O, tama naman po yun eh. Pension, hindi po privilege yan, mga kaibigan, ha? Ayan, susuporta ba kayo sa November 16 rally? Para sa mga kabataan sa Pilipinas at US, ito ang inyong sandali. Hindi kayo Gen Z para sa TikTok lang, ha, kundi para sa tunay na pagbabago. Ngayon, mga kawok, lumipat tayo sa showbiz na mas nakakatawa ng mapait, no? Si Anjo Yllana, ang dating heartthrob na nag-viral sa Bakit Papa kasama ang SexBomb Girls, ha? Noong November 9, 2025, sa isang episode ng Eat Bulaga, biglang nagbago ang lyrics, ha? Mula si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin, ay naging si Jose Manalo, mukhang may magtingin. Ang audience nagtawanan. Pero si Anjo, ha, sumabog sa TikTok Live. Inahas ako ni Jose Manalo. May syndicate daw sa Eat Bulaga at si Bert De Leon pa raw ang dating direktor na involved. Wala na yata si Bert De Leon, eh, no? Okay, factual po ito, mga kababayan. Ayon sa Inquirer, ito ay bahagi ng matagal na tensyon sa post-TVJ scandal ng 2023 kung saan nawala ang TVJ, Tito, Vic and Joey at pumasok ang bagong management, no? Si Anjo na dating kaalyado, ngayon ay inilalagay sa alanganin, parang siya ang scapegoat, ha, para sa mga bagong host tulad ni Jose Manalo. At witty, ha, Jose, ikaw ba ay ahas sa garden ng Eat Bulaga? O ikaw ang bagong Joey De Leon na hindi na nakikita ng ang dating kaibigan? Parang ang politiko na nagpapalit ng alay para sa power. Hello, Bongbong. Si Anjo, mga kaibigan, ay hindi bago sa gulo. Noong nakaraang linggo, nag-bluff siya tungkol sa mistress ni Tito Sotto. Bluff po yun. Ibig sabihin, hindi, walang katotohanan. Pero ito ay para lang maging atensyon sa kanyang anti-gobyerno rants. Pero sa bagay, sa panahon ngayon, ang chismis ay ang bagong fake news at si Jose tahimik lang. Pero ang kanyang cryptic post sa social media ay parang pahiwatig ng mas malalim na galit para sa mga kabataan sa UK o Germany na nanonood ng K-dramas. Ito ang tunay na Filipino drama. Hindi romansa kundi pagtataksil. At para sa mga OFW sa Hong Kong o Japan, na-miss nyo ang Eat Bulaga, ha, sa lunch break. Ito ay paaliw para maging vocal kayo laban sa mga ahas sa buhay ninyo rin, no? Subscribe na para sa higit pang ganitong analysis at kung member ka na, shout out sa inyo, mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, heto na ang witty core ng ating walk. Bakit magkaugnay si Poquiz at Anjo? Pareho silang biktima ng ahas culture sa militar. Ito ay ang pagbawi ng pensyon para patahimikin ang kritiko. Sa showbiz, ito ay ang pagbabago ng lyrics para mapahiya ang dating kaibigan. At sino ang ultimate ahas? Si Bongbong Marcos ba na sa ilalim ng kanyang termino Ang AFP ay nagiging tool para sa mga soft coup prevention. Pero talaga bang soft o matigas na pang-aapi? Ayon sa South China Morning Post, noong October 7, 2025, nag-headline ang military chief na si Brawner laban sa destabilization. Pero hindi binanggit ang totoong issue. Korupsyon sa flood control na nagkakahalaga ng milyaradong piso, mga kaibigan. Ito po ay hindi aksidente, ito ay systemic. Tulad ng sinabi ni Poquiz sa BNC News, walang direct evidence pa kay Marcos, pero ang liability ay doon sa pagtutulog, no, sa trabaho habang ang bayan ay lumulubog. At si Jose Manalo, mga kaibigan, parang mga politiko na sumasama sa panalo, ngayon siya ay ang bida, pero bukas hindi po rin natin alam. Okay, baka siya rin ang papalitan. Para sa mga sa New Zealand o Italy na malayo sa gulo, gamitin ninyo ang inyong boses online. I-share ang video na ito para sa Global Pinoy Unity. Mga kawok, bago matapos, shout out tayo ha sa mga Pinoy sa Pilipinas, lalo na sa Quezon City at Metro Manila. Kayo ang frontliners ng laban na ito. Sa United States, mula New York hanggang LA, remittances nyo ang nagpapatakbo ng ekonomiya. Pero huwag kayong matakot magsabi laban sa korupsyon. Sa Canada, mga kaibigan, sa malamig na Toronto, initin nyo ang diskusyon sa komunidad. Sa Australia, mga kaibigan, Sydney at Melbourne, beach time ba o rally time? Sa United Kingdom, London, tea time with truth. Sa Italy, Rome, ha, pasta with protest. Sa Germany, Berlin, beer with bayan. Sa Japan, Tokyo, sushi sa solidarity. Sa New Zealand, Auckland, hike for human rights. Sa Hong Kong naman, busy kayo sa work, pero one like lang, malaking tulong na yan. At para sa lahat, sumali na sa aking YouTube channel membership ng WokwithLan, #WokwithLan, para sa exclusive contents, Q&A at sama-samang laban. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Mag-subscribe na ha, para maging bahagi <laughs> ng laban. Okay, sa madaling sabi mga kawok, si Poquiz at Anjo ay paalala, huwag kayong maging aas, lalo na sa oras ng kagutuman. Si Bongbong at Jose sana magbago o kaya'y magpaka-eksperto sa pagiging kontrabida. Salamat sa panunood ha. Next week, pag-usapan natin ang November 16 Rally. Like, share, subscribe. Ingat kayo at walk on. #WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.